Oh, pare, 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 pare.
O, dito na.
Tol, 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 tol.
Dito, dito.
Kaitan. Sige. Dati na.
O, yan.
Na, magalis.
Buhatin nyo para hindi mapilay. Mm. Yung garong.
Ni, nawala siya.
Manong gabi ayo, adi garong ka na yun eh. O, yan. Sige. Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ito na po yung gilt na kukunin sa amin. Ayan, so may ear tag po siya. Number eleven. Ayan, so dito rin po namin nilagay yung timbangan. Para mati- makita na. Dito na matitimbang. Yan, so yan, timbangan na po yan. Na-disinfect na rin po. Tsaka dito sa area na to. Ito naman yung printer. Hmm. Yan, so i-check natin yung ano, yung baboy. Ayan, wala siyang sugat. Yung sa paa niya. Oh. Okay. Oh, ito. Meron siyang ano.
This week. Uy!
one hundred. Oh, one hundred kilos.
Ah, sige.
Okay. Test weight lang po yun. Okay, alisin na.
Kinuha na.
Dalawa. Isang, isang kaban na yan. Berillo, kayang-kaya mo yung buhatin.
Kaya na, walang kaurat, oh.
Oh, tig fifty kilos kayo.
fifty kilos.
Mm, sige, go. Yung mga alaga niyong baboy, nagbabarbell, dapat kayo rin nagbabarbell eh. <laughs> Yung mga baboy po namin dito, malulusog. Magaganda yung katawan niya. Magaganda yung katawan ng baboy namin. Pero tingnan niyo naman yung caretaker namin, di ba? <laughs> Tingnan niyo yung katawan nila, oh. <laughs> Sexy.
Six.
<laughs> Sexy, grabe. Oh, anong timbang? Anong timbang niya? Ha? Grabe, ang laki niya.
Six, six sa laman.
Siksik. Ano?
Pulis ng tatang ka, tanong makita na.
Magalaw eh.
Ha? Oo.
Ano?
One oh two.
one oh two.
Ano lang ba?
Okay.
No, the one twenty kilos na mabalin eh.
one oh two.
Ah.
Ano, balas sa subli tayo di ba na?
O, sige.
Ano?
Mabalin nga.
Sarakata.
A I.
Ay, ay, masya.
Makapirsa ka. Sigurado ka?
Baka tingin ko kalakatan eh. One month.
O, Annabel.
No, naglandi, alipas.
Ah, ma'am. Di, tingnan di.
Tumama no?
Tangad ka nga, tangad. Ah, ma'am.
Ayan, lalagay na sa truck.
Sano? Ya, yung baga na.
O, sige, go. Buhatin nyo na.
Ikaw nga makatagol ah.
Dagol.
Samahan mo.
Kaupo ka naman. Ikaw ang pinakamalaki.
Manager. Kuya, kuya.
Laki ng katawan mo eh.
Manong. Okay. Pa, baliktad kaya si Tagaro ta si Dog.
Kayang-kaya nyo na yan.
Kasi ito yan, ta nakasama ta bugo.
Parang
Hmm, sige.
Ya.
Ayaw niya, ayaw niya. Oh, ito na yung ano, inahin.
Dagol, ilay natin bunto.
Laki niya na.
Kita na kasi. Kailangan mo. Kaya man doon, pre.
Okay. O, sige, go. Doon na tayo sa timbangan. Dalhin na. Dito lang po yung ano, timbangan po namin. So, nilipat po namin dito. Para hindi na po kami pumunta dun sa bagong farm. Kasi tatlo lang naman po yung kukunin na gilt. Hmm. So, dito po kami magtitimbang. Andyan na rin po, nakaready na rin po yung truck namin.
Ate ko lang pa. Ate yan naman to duwang aldaw. Ito na pa.
one hundred thirteen po yung timbang nito. Ayan, grabe yung bigat no, one hundred thirteen kilos. Ayan, makikita po natin mamaya dito sa resibo.
Eh, eh, ah. Tani. Dagol sa buntot na dagol.
Yan, so dahan-dahan lang. Para hindi mapilay. O, ito na po yung pangatlong gilt po namin. O, dali. Ang sexy do. Maglakad eh. Ang sexy. <laughs> Bilisan mo.
Bayan, bayan.
Ala, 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 ala. <laughs> Alis na ako. Alis na ako. Okay, dito. Diretso ka dito. Ay! Ay, ay, ay! Ayan na.
Eh, malis na puputa na.
Porta ka na, karo na.
Ay! <laughs> Huwag ka lalabas. Dito.
Dito ko, wala ko na.
Wait lang, wait lang. O, yan. Ang dumi.
Yung mangga jil sa sagat.
O, dali na.
Okay.
Okay. O, sige, dito na. Sa ano, kulong-kulong. O.
Ano ko mama ko lang, nakalog ko.
O, sige. <clears throat>
Ang dako ibig ka, ang pagkasa.
Bakit? Namatay yung kuko mo? Ah, Virgilio? Namatay yung kuko mo?
Dito na.
<laughs> Ilibing na natin.
Bumangga sa landok. Yung mangga jilandok.
Ay! Yung kuko mo?
Opo.
Awan?
Sakit?
Pag namatay yan, mabubuhay ulit yan.
Agar mo ka lang ato. After one week.
Ah, after, after one month, <laughs> babalik na.
Okay.
O yan, sige, dahan-dahan.
Oh, paridagol.
Ah, yun patang ito.
Baka mapilay.
Inukso na, inukso na.
Ay, nako, ang hinin, ang hinhin. Ang hinhin ni Dagol.
Ano bangga? Ano Hey, up.
Yung mangga.
O, dali. Ayan, sige.
Up.
English ato. Up.
Ah.
Up. Number nine.
Up daw, ah.
Let's go.
Let's go, let's go.
Ag, gusto ma labag na tagol.
Hanap kahit sa rumwar. Okay, let's go. Ay, nako, matatapos na din po kami. Last na po yan. Ayan, so, dito na po tayo sa timbangan. Okay. Okay. Ayun na yung dalawang gilt, oh. Nandun na. Nakasakay na. O, dali. <clears throat> Last na yan, last na. Mm. Ay, oh.
Pero mo ba ata, baboy mo tuloy ano eh?
Last na. <laughs> Virgilio, kamukha mo daw yung baboy mo. Payag ka ba?
Hindi po. Mas gwapo ako.
Hindi ka payag, di ba? Mas, mas gwapo ka?
Mas gwapo ako. Mas gwapo ako ah. Oh.
Karang pagayang baboy eh.
Pero mas macho yung mga alaga mo, ano? Kaysa sa'yo.
Ang ganda ng mukha eh.
Oh, di ba?
Magna mo ti itsura ti baboy di mata na no malungkot ko eh. Masakit nariritaan eh.
Oh.
Ate ka pilte.
Oh, yan, happy, happy face ba?
Healthy na healthy ha.
Arte.
Mm.
Healthy.
<laughs>
Healthy oh. Healthy na healthy.
Bukas.
Okay, bukas.
Brum, brum, brum. Up.
O, sige.
Ah, lambing yung mata ko. Umalis eh.
Lambing yung mata, may durduron.
Ganam, ganam, ah, ingat kayo sa bago niyong bahay. Kung kuna mo na, bigyan niyo sila ng mar bigyan niyo ng maraming anak.
Galingan niyo mga anak ah. Oh, galingan niyo mga anak.
O, sige.
Kukuha ulit si boss. Ano boss?
Ano? Ano timbang niya?
Ito yung sina ng sa ni Lilin.
Uh, well. So, hindi mamuta.
seventy-nine?
Nabayag na wala iti Pangasinan.
Dadakal kaya mainalo tayo?
Okay.
Ako sa nadya, pagkuhan.
Dadakal kayo nalo tayo.
O, seventy-nine kilos.
Okay no?
Uy.
Kapalan na nga.
Pero diya eh.
O, yan.
Nalaga baka na. Damot tante.
Silipin natin yung dalawa dito. Kamusta naman kayo dyan?
Man malo.
Ha? Ay, ang sweet nyo naman.
Napanan naman.
Ang sweet.
Sabi ko, tulungan.
Hmm.
Ah.
Hala, may sugat siya. Lagyan na lang ng ano to.
Ah, wala nga lang yan. Nakulangatan.
Nabayagat na ako iti Pangasinan.
Oh, mo lang ata ito.
Maawamot lang ata.
Ah,
Yung paa niya, wala naman sugat yung paa. Ayan. Pwede naman po yan, ano, one spray lang. Mabilis naman po matuyo yan. Hindi po maiwasan na magkasugat yung baboy. Basta wag lang pong masugatan yung paa niya at saka mapilayan.
Lulog niya may isa. Talit sa tata.
Yun. Yun po yung importante.
Talit sa.
Oh. Pakada kan, Virgilio.
Oo, naipanganay.
Kiss mo, Bet. Kiss.
I-kiss mo muna.
Ah, ah, ah.
Ah, ay siya.
I-kiss mo yung alaga. Ayan. O, sige na. I-kiss mo na, Virgilio. Magpaalam ka na.
Bye-bye, mga alaga ko.
Kiss na, kiss.
Kiss mo.
Biso-biso.
Flying kiss.
Mga.
<laughs> Mua, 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 mua.
Kasla ka baka mo to.
Mua.
Ayan, ito, ito na, friend.
Ayan. So, nakasakay na po sila dito. Kailangan may tao po na sasakay dito sa likod para alalayan sila. Okay? Baka mamaya bigla silang <laughs> tumalon, umapila. Ayan, okay. Bye! Kamo. Nabawasan ka na lang alaga, Virgilio, pero ang dami mong biik. Ang daming ililipat na biik.
Opo, ayan, marami pa susunod. Marami pang kasunod.
Ang dami.
Panay nagbabarbil din.
Okay, sige, check nga natin. Patingin nga ang resibo mo. Ayan. So, ito po yung test weight na one hundred kilogram.
Dugas din.
Uh, number one, one hundred two, one hundred thirteen, seventy-nine, two hundred ninety-four kilos.
Aji, aji, aji may sabali ti aji may sabali ti abali nga ako aji.
Okay. Oh.
Abali nga date ay.
Date, tsaka oras. O, nakalagay dyan, di ba?
Walang aji, five months aji.
Bongga? Hmm. Saan ka pa? Ang sosyal lang Anika Farm. May resibo na. <laughs> Hindi mo na kailangan mag-compute.
Bali aji may isa, ay dua, ay
Okay. Bye, mga piggy. Bye-bye.
Yung isa lang ang
Ayan, ang mga gilt po namin. So, naulanan po sila kasi maulan po ngayon dito sa Pangasinan. O, di ba? Hindi po sila nainitan sa biyahe.
Yung may balak ko ipagawa, yung ipitan. Tapos,
Hanggang dito lang tayo.
pasok mo yung daliri mo sa puwet, Ens.
<laughs> Dito lang tayo. O, ayan.
Ito, man kayo mag-
Sige, yusog mo pa. Yung paa niya. Paa niya, maipit. O, sige.
Eh, ano yun? May ganun tayo.
Okay, go.
Oy.
Go na. On. Easy.
Mula nung ano yun?
O, sige, dahan-dahan lang. Okay. Ayan.
Ay,
O, sige. Go.
ba, ginagata ka. Hindi pa na ako.
Ayan. So, tapos na po namin ibaba yung tatlong gilts na dineliver po namin dito. I-check naman po natin yung mga alaga po nilang baboy dito kasi meron na po silang mga alaga.
Yung alaga ko.
Ito po, biik. Ilan lahat to? two, four, six, eight, nine.
Mga uh, ano yung mga ganyan, mga ganti.
Ang cute.
Ano, mix, mix breed na to, mix, hindi siya ano.
Ah.
Tapos yung doon.
Ito.
Okay.
Doon, may mga bika ko doon.
Mm-mm. Tignan natin doon.
Yung dito, anim na naging ay, lima yata.
I-video natin yung mga baboy na nilagay nila.
Ay, ito, ito. Ito, timayat. Itong anim na to, ang lalaki.
Hindi, pagka konti lang sila, talagang makakadede ng maayos.
Hmm. Tapos doon, doon yung nauna ko, pang November ko yun.
Kaso, ang pangwalay nyo daw, ano?
O, ito naman yung mga ibang biik. O, yan o. Tapos doon po nila dinala yung mga baboy na binili po nila sa amin. So, hindi na lang po kami pupunta doon.
Para iwas din, tsaka mas safe yung mga ano. Dito tayo. Ayan, silipin natin. Ayun. Oo, nandun yung mga baboy. Oh. O, yun. Ilan na ilahin nila? one, two, three, four, five. Hmm. Ala, nakawala. Ayun yung isa. Okay. Ayan, so ito na po yung bayad sa amin. Oo. Bilangin natin. Bilangin ko pa ba? Hindi na. <laughs> Hindi ko na bibilangin, ano. Ayan, so ito na po lahat yon. Ayan, so sa tatlong gilts po yun ah. O, yan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!